Marami bang nakatag sa iyong Facebook timeline? Yung tipong hindi ka naman kasama sa picture na tinatag nila. Hindi natin maiwasan na maitag tayo ng ating mga friends. Katulad na lang ng friends natin na may binebenta online. Ang ginagawa ng iba, itatag tayo para makita din ng mga friends natin ang kanilang binebenta online. Ang nakakainis na nagtatag sa atin ay yung mga friends natin sa Facebook pero hindi naman natin kakilala. Ito yung mga taong ina-add lang tayo as friend para makita natin ang kanilang produktong binebenta online. At may isa akong Facebook friends na ang laman lang ng timeline niya ay puro post ng iba. Halos araw-araw may nakatag sa kanya. Kaya kapag tiningnan mo ang kanyang timeline, ay tadtad ng tag post. Pero siguro okay lang sa kanya na tinatag siya. Isa ka rin ba na marami nakatag sa'yo? At gusto mong tanggalin lahat ng mga ito? Alam mo bang may paraan para tanggalin lahat ng nakatag sa'yo sa isang click lamang? Ibig sabihin, hindi mo na kailangan isa-isahin at hindi ka na mahihirapang magtanggal. Kaya kung gusto mo malaman kung paano tanggalin lahat ng nakatag sa'yo sa isang click lamang, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang ganitong video, ay huwag mo kong kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung nasa Facebook apps na tayo, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Pindutin itong settings and privacy. Pindutin itong settings. Then, scroll up. Dito sa under sa your activity, pindutin itong activity log. Then, pindutin itong public tags. Ayan, so dito mo na makikita ang nakatags na post sa'yo. So, since sa akin, eh, ni-remove ko na yung iba, kaya makikita dito ay isa lang. So, ang gagawin nyo lang ay i-check lang to. Ayan, i-check lang tong box. Then, kunwari, maraming nakatag sa'yo. Ang gagawin nyo lang ay dito sa taas yung box ng all, pindutin lang to. Ayan, so lahat ng nakatag sa'yo ay masiselect niya. Then, pagkatapos, pindutin lang tong remove tags. Ayan, this post, photos, or comments that you're tagged in won't appear in your profile anymore, but they may appear in other places on Facebook. If you're still concerned about others seeing an item, you can ask the person who posted it to remove it. Ayan, then, pindutin lang tong remove tags.
Ayan, so kailangan i-enter yung Facebook password. Then pagkatapos ma-enter yung password, pindutin lang tong submit. Ayan, it may take some time to process all of your changes. Nakalagay dito ay we're still processing your changes. It may take some time to change, move, or remove all the previous items you selected. So, pag ganyan, antayin lang ng mga ilang minuto or, or ilang oras para mawala yung nakatag sa inyo. So, ganoon lang kadali paano magtanggal ng lahat ng nakatag sa iyong Facebook timeline.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.